Ay nako, biglang lakad. Punta kami sa Saint Augustine ngayon kasi ewan ko ba, meron pala daw meeting about sa string instruments. Parang new program ng school. Eh, pupunta kami. Kasama ko si Jaron. Nak, ah, inform natin si Mami na kaalis na tayo. So, yun. Tingnan natin. Dapat may lakad kami ngayon eh. Magpapagas, tapos celebration ng birthday ni Kuya Steve. Eh, maya na lang, ab- abol na lang kami. Late na kami, sigurado. So, baka mauna na si na Mami, no?
Hmm, mauna na yun.
Ayan, see you guys later. Tingnan natin kung ano ba yung program na to ng school. Bago eh. Nasa work pa si Mami eh. Hindi naman niya ako in-inform na merong meeting ng six. Nalaman ko lang pagsundo ko kay Jaron ngayong hapon. six P M yata.
Last year pa daw yung sinasabi eh.
Ayun nga, ang ginawa ko, kinalkal ko yung isang phone ni Mami. Kasi sa akin, walang email naman eh. Walang email sa Saint Augustine. Eh yun, kay Mami pala meron. Parang few days ago na nag-email nga about dun sa program na ila-launch. Kasi bagong, yun nga, Saint Augustine yung school nyo. Parang sinali na din doon sa strings program.
Hmm. Dalawang school daw lang ata yung nagkaroon ng program.
Hindi, marami.
Ah, madami ba?
Marami. Marami ring bago na kasasali lang. So, parang doon bibigyan kayo ng opportunity mag-aral ng violin, <laughs> viola, at saka cello, no?
Ba Viola. Viola. Ah.
Tsaka ewan ko kung may iba pang strings eh. So, nakalatag na raw. Yung may basa ko sa email eh. Nakalatag na raw, may teacher na daw. So, yun nga.
Ang,
Siguro, tatanungin kung sino may gusto. Di ba?
ang tanong, mm, ang, dito na kami.
So, dito kami ni Kuya. Mukhang wala na mga attend eh.
Mm.
<laughs> Baka wala.
Hindi may pumapasok naman.
Baka, baka walang interested.
Tsaka yung nasa likod natin, yung hindi.
Pero gusto ko talaga matutunan mo piano. Maganda ba violin?
Baka andoon yun.
Gusto mo ba yung violin?
Eh, ang dami kaya ng ano na yun.
Pag-aralan. Nakakaantok yun.
Kaya nga eh.
Parang bang, parang bangaw eh pag uh, <laughs> tumutunog eh.
Yung tapos hindi, pag hindi ka marunong nag-i-excuse,
<laughs>
makakasakit sa tenga.
Pero para sa akin, kung hindi available, basta pag-aralan mo na din. Sayang din naman yun.
Mm-hmm.
Madadagdag din yun sa kaalaman mo.
Sayang yung chance. Hindi ko ano Tapos, yung cello pinaka best.
Ah, dito na kami guys. Ayan, may mga pumapasok din pala. May tumutugtog na kagad. May dancing queen.
Oh my God.
Ay, wow, high school.
Wanna go in the front?
Ay, ang galing ano. Ha?
You wanna go in the front?
Tara. Front tayo.
Wala.
Wow. Kuya, yung violin yung maliit.
Kaya nga.
Dito, dito tayo, dito.
Yan ata nagtuturo yung lalaki.
Ay, yung principal niya ni Jaron.
Cello, viola, violin.
Program, and they all remember what I
Sarap ng kumanta ng ganito.
Because there's a junior high in Northwest, uh, Saint John River. They have this in junior high. And so there isn't one in the south in junior high, so that's the hope. Starting grade five, six. Yes. I'm going there. Let Noah have his thing first. Yes. Well, I'm not sure. Again, it's a new program for me too, so I'm not sure if, I guess it'll have to just choose one. I think I don't know how it's gonna be.
So dito guys, hindi ko na lang na-record, no? Pero inisa-isang nagsalita yung mga members nitong quartet. Tinanong sila sa experience nila sa pagsali nila sa strings program. Saka nagpakitang gilas na rin sila isa-isa ng konti.
Guitars and strings. And um, so he is giving us, uh, he's the one who's setting up all the instruments for us.
So ayun, in-explain <laughs> in-explain yung benefit ng music, yung mga, ay, ang gagaling nung ano nila ha, yung nag-undergo ng strings program na to.
Young. Kaya nga.
At saka ang ganda nung lineup nito kung, kung gusto nilang sundan hanggang senior high school, merong program, merong school na pwede nilang puntahan.
Kaya,
Pero titingnan pa namin, pero yun, parang may one hundred dollars na rental dun sa mga instrument na ipapahiram nila. Pero pwedeng iuwi sa bahay for the whole year na yon.
for the whole year. Tsaka for the whole year na yon. Mm-hmm.
Kaya goods na yon siguro. Gusto naman niya matuto eh. Bali, ang mag-a-assess ng kung anong instrument ang hahawakan ng estudyante eh yung music teacher na nila. Oy, pero ang galing ng music teacher nila ha. Pro talaga. Pro. Meron na siyang, may yung, yung isa dun sa mga nag-perform na pinakita ko sa inyo kanina.
Pro na pro.
Yung isa sa performer doon, yung, yung kulot na matangkad na babae na nagpe-play ng violin is uh, student nung music teacher na magiging strings teacher ni na Jaron for eleven years na.
Mm.
So, yung level ng galing ng mga batang yun, ano? You'll get that seven to eleven.
Kaya nga eh. In eleven years.
<laughs> seven to eleven years of playing that.
eleven years.
Pero ang ganda.
Mabilis pa daw sila.
Gusto ko, gusto ko yung program na to. Ah, uh, isali, isali na kita. Sign up na kita dyan.
Hmm.
Kukunti lang din silang interested.
Kaya nga eh.
Pero kapag nakita mo yung yung quartet, ano yung ganon, pag nag-play ng sama-sama, ang sarap pakinggan.
Hindi. Mm.
Parang heaven. Ewan ko kung ako lang or ewan ko kung ako lang or depende rin sa tao, ano eh, kasi tayo music lover talaga tayo eh.
Lalo na yung Coldplay. Hindi. Ang, ang, ang ano kaya ng ano, yung tunog parang whole na nagko-connect-connect sila.
Kaya nga. Ano ba yung tinugtog nila na masaya, yung pinerform nila, yung tan tan
Yung Missionaries in the foreign Field. Yeah.
Ano ba yun?
Coldplay.
Ha?
Missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain. I know Saint Peter will call my name. Never in an honest world, but the I rule the world.
Kanta, ano bang kanta yun?
Coldplay.
Sabi ng teacher mo, ang hina naman ng boses ng teacher mo.
Mm.
Magiging teacher nyo. Sabi niya, ipapa-experience niyo iba-ibang music kasi hindi naman talagang classical lang ang pwedeng gawin.
Ang start daw African something music.
O, iba-iba, o, iba-iba talaga daw ay ipapa-testing.
Mm.
Pero ang ganda at lahat daw ng instrument na to, kaya sulit na sulit na rin, is ipapahiram sa kanila ng brand new.
Yeah.
Brand new. Kaya sulit na rin yung rent, no? And then pwede nang iuwi, and then kahit masira siya, hindi mo sagot. Wala kang poproblemahin kahit masira yung instrument. So ako, kay Jaron, gusto ko naman talaga siya matuto ng instrument. Pero ang first love talaga namin na matutunan sana niya is piano. But yun nga, medyo mahal din ang ang pag-aaral ng ano, ng piano.
Piano lesson.
Eh, bumili ako ng keyboard. Ang problema, ang hirap din namang matuto ka ng walang teacher talaga. Eh ako, hindi naman ako marunong. Marunong lang ako kasi ay gitara, pero hindi rin ganun kagaling, basic lang din. Kaya, ewan ko. But at least itong, yun ba yung nagpiano?
Oh, yun nga.
Hala, taga rito lang siya.
Kaya nga.
Taga rito lang siya. Ay, nagpiano na gano.
Yun yung nag, ano, nag, viola.
Yun yung may hawak ng cello, ng, ng viola, oo. Ang galing. Taga rito lang pala yun.
Ano na.
But yung mga kasama niya, ah, siguro, yung kasama niyang isang babae na nagpe-play ng violin din is seven years na nang nagpe-play.
Ah, baka magbabas. Ay, hindi. Andun na yung bus eh. Ah.
Pero siya ay last year lang yata galing sila ng Ukraine.
Mm. Ukraine. Mm.
Galing ano, pero player na talaga siya.
Hindi.
Ang galing.
Dati pa daw siya sa Ukraine pa daw.
Kaya nga. Sa, dati na siya sa Ukraine na nagpe-play.
Tapos nag-move sila last year. Mm.
Then kamumove lang nila ng Canada. Ah.
Kaya nga.
Mm, pero kita mo yung level niya, tala-, ka-level niya na talaga yung, yung tatlo, ano?
Kung gusto niyo i-check out yung school, ang pangalan ay Carol Bishop.
Carol Bishop yung up to senior high school na pwede niyong lipatan kung gusto nga i-pursue yung pag-aaral ng music, ng, ng strings, kung ano.
Yung, ah, mm, art, music. Mm, a musical instrument.
So, ang Saint Augustine kasi parang ngayon lang pumasok. Ngayon lang sila nakapasok dun sa program na yun. Dalawang school yata kayong bago.
Yeah. Uh, Saint Philip's and Saint Augustine.
Oo. Kaya yun. Okay din naman yun. Maganda. Tsaka ang ganda talagang pakinggan ng quartet.
Kaya nga eh. Lalo na yung song na yun, ano?
<laughs> Sarap ano?
Ah, mm, Nilagyan namin yung mga classical music.
Enjoy talaga ako eh. Pagpasok pa lang namin ng, ng school eh, doon sa hallway, tumutugtog na. Sabi ko, shit, ang ganda. Ang ganda ng ano.
Tapos yung Hey Jude.
Tapos mga Beatles songs, no? Ganda.
Ang ganda pakinggan. Pero pag,
Oo. Parang na-excite din ako na matuto ka, tapos pakita ko na magpe-play ka ng ganun. Ayos din. Kasi maganda rin talaga ang music nga. Yun yung una nilang sinasabi, ah, sa science, ma- maganda ang music sa brain.
kaya nga.